Hello guys, mapagpalang araw sa inyong lahat. At nandito na naman kami sa ginagawang bahay. Kahit maputik, tuloy pa rin yung trabaho namin. Dahil si tatay, excited na siyang makalipat sa bago niyang tinitirahan. At siyempre, hindi natin pinapabayaan ang mga nagtatrabaho. Pagdating ng alas 10, kailangan may merienda. Pagdating ng 3 PM, kailangan may merienda para malakas at maganda yung trabaho nila. Kasi siyempre, mainit, tapos maputik pa dito. Kailangan bigyan natin ng pamerienda. At ito yung bahay ni tatay, simple lang ito. At magiging maayos na ang kanyang matutulugan. Hindi naman kailangan sobrang laki. Ang kailangan lang magkasya sa kanya. At tumutulong na rin dito si tatay sa paggawa ng bahay niya. Sobrang na-excite na to eh. Kaya abangan nyo na lang guys pag natapos na ito. Kaya ito lang muna yung vlog ko. Dahil pinagtutulungan namin ito. At saka may mga helper din kami dito para mabilis. Sige guys, God bless. Maraming salamat sa inyong lahat.